Uy, laki ng ito.
Dami.
Napakaraming laman, oh.
Ay, igat Lalaki yan.
Natin yan. Ito na yung aming pangulam. So, ayan mga idol, so magandang umaga. At kami po ay papandaw kami ng isiring kasama ko si Commander, saka yung aking anak na bunso, ayun mga lods. Ang gagawin namin mga idol, si Commander muna ang pagpapandawi ko ng screen. Para yung mga maliliit na isda na ipipili ko na, papawalan ko na. At mga idol, update namin kayo pagpapandaw na kami. Pero mga idol, yung unang screen na papandawin namin.
Papandawin namin. What? Parang malas ang pumandaw. Ay.
Ay, puro pa to. Yo, ay, laki eh. Laki ikat doon, ito rin. Ito. Yan mga idol, napakaraming laman, oh.
Ay, igat, makakawala pa.
Laki ng ikat.
Igat pa.
Hindi pala. Yeah. Lang.
Mga idol, ito natin sa pag-screen natin.
Yeah.
Laki.
Ito rin, ito rin.
Mm. Oh.
Ayun mga idol, doon naman kami, doon naman kami napapandawin namin.
Kamusabila.
Sige, sa gilid na lang.
Kabila.
Pakawalan natin yung mga maliliit.
Ayan.
Laki ng igat, oh.
Eh.
Ay, na.
Yeah.
Ay.
Laki.
Okay.
Yan. Marami-rami din. Dagdag ulam.
Gurami. Gurami.
Puso.
Ayun, dapat na doon. Ay, kuhol.
Mm-mm. Asa.
Wala.
Ah, wala.
Bokya.
Okay, ah. Tawag na.
Bokya, bokya.
Puro suso.
Ayun mga idol.
Yan naman.
Lilipat naman kami sa kabila. Doon naman mga idol sa kabila.
Kaya.
Ating sunod na pa.
Yun! Dahil laman mga lods! Ha?
Tilapia.
Ayaw mo matanggal.
Hindi na ako tumingin. Kaya mga idol, pinapamamatihan namin.
Ayan.
Eh, wala pa. Sige.
Malaki, malaki ang walo.
Pati wala.
Dahil lang yun.
Oh.
Dahil patay. Patay na naman. Sige.
Oh.
Mga patay, idol.
Ay, magulo. Ba't kasi kumakatusok na?
Aray, ako na.
Op.
So, ay, dami. Kaya lang,
Ay, dali. Piling ko lang malalaki.
pipiliin na lang malaki. Oh. Ay, pa isa.
Sige, tapo na. Gurami. Pamburo to, pamburo. Pamburo, gurami.
Hmm.
Ito, gurami, pamburo mga idol.
Yan. Ay pa.
Isa pa.
Ay,
Yan. Isa pa. Tapo na. Mga idol, pawawala na natin yan.
lalaki ko yun.
Sarado mo.
Babalik yan ulit sa screen.
Bye-bye. Yan. Oh, ayun na. Sira na. Eh, dinikit mo kasi maigi eh.
Wala, bakya ata.
Ayan na, nagdikit na. Ay. Nagdikit na doon sa kabila. Shoot. Awan. Ate, oh, oh. Hmm. Ayan.
Puro kuhol.
Gurami. Tama. Kunin mo na isa, kunin mo isa.
Program. Kaya, dami naman. Ah. Mm. Mm.
Ay, laki ng hito.
Dami.
Mga idol, nakadali ng hito.
Ito yung malaki.
Ay, hito, laki ng hito.
Mm.
Ito.
Nakakapag ng hito.
Ito again.
Yeah.
Dami. Puro arroyo. Oh.
Tayo, ano, tayo, pakita mo. Pipiliin kita tayo. Para maliliit. Para maliit mga idol. Lipat na mga, lipat kami doon sa kabila.
Kabila. Ayan.
<laughs> Hirap na hirap pumandaw si Commander mga idol. Yan, dahil naman oh, ha?
Hmm?
Eh. Aray ko.
Bakit? Ano ka? Yan. Ang dami.
Isa naman, isa naman, isa naman, isa naman.
Pa, ito pa.
Ay, lalapad oh.
Diba?
Bigla mo ng angat eh. Pupuntahan mo na. Kaya mga idol, napakalalaki ng huli namin.
Tilapia, malalaki din. Arroyo, malalaki.
Swerte ako.
Kaya ito yung aking commander sa pagpanda mga lods.
Swerte ako pumandaw.
Lalapad ng huli oh. Wala tayong ganun pawawala ng mga maliliit ngayon, puro malalaki.
Yan.
Oh, huli.
What?
Laki.
Wait lang.
Teka, teka.
Si Papi.
Dapat ito lagi pumapandaw. O ayan to. May listahan ka mo, tanong ano, shoutout mo na ka mo tayo.
Oh.
Okay.
Yan. Game na. Oh, may shoutout ako. Marami. <laughs> Ayan, shoutout muna tayo kay Romeo Bactol, Kalagabong, Sonny Tibok from Lanao del Norte, Mindanao.
Shoutout sa iyo, idol. Talaga ba, shoutout mo.
Yan. Shoutout din kay Jay Ferrer ng Pangasinan. Then, Josie Escriba, Paris Alfonso. Shoutout din daw kay Paris. Yan. Alfonso and Tagay family.
<laughs>
Shoutout din kay Kirubin family. Yan. Buhay Deliver Rider. Shoutout po sa inyo. Tsaka si, again, si Josie Escriba from Paris. Yan.
Ano.
Maraming salamat po sa panonood nyo ng aming mga vlog. <laughs>
Ayan mga idol, shoutout po sa mga silent viewers natin dyan, sa mga sumusuporta po sa ating channel. Thank you so much po idol, mga idol, kasi mag-aabot na tayo ng 10K followers. Sobrang thanks sa lahat mga idol. Ayan, papandaw na kami ng screen mga lods.
Uli. Yeah. Ano ba namang
Salamat po sa inyong suporta mga idol sa aming YouTube channel na Ka Engay Vlogs.
ayan.
Sana ay nagugustuhan niyo po mga idol ang aming mga video. Ayan.
Uy, lalaki.
Napaka-benefit pumandaw ni Commander ng screen at maganda ang inuhuli. Lalapad oh. At inahon muna namin yung aming screen mga lods. Para ako'y makagapas na maayos nung ako sa buko.
Hindi makagapas.
Ito mo.
<laughs> Nagrereklamo si Madam kasi ay makabaon ng gusto ang aking tulos. Yan.
Laki ng gurami, oh.
Lapad ng gurami.
Ba't ko ito wala?
Tulak mo lang, tulak mo. Ito lang yung payo kung nakikita.
Hindi.
Ayan.
Ayan mga idol, mag-iisang batya na yung huli namin. Meron pa kami papandawin na 5 screen pa mga lods. Pawala may maliliit eh. Sige, ano ka. Pawala natin yung mga maliliit mga idol. Kabagal dumakma.
Yeah. Yeah.
Nandito dyan.
Yan. Pakawalan natin yung mga yan. Kawawa. Yan, maliliit. Ayan, flower horn. Ayan. Ha?
Ano?
Ano? Ayan, mga idol, ito na yung huling papandawin namin mga screen.
Tingnan natin mga lods kung may laman. Hindi na mahugot.
<laughs> Ano ba kasi?
Eh, ganun talaga pagtulos yan. At para yan eh. Pag kasi hindi mo tinulos yun, binubuha ng mga isda yan pag maraming laman. Ayun.
Wala naman.
Walang laman, pawala mo na, pawala mo na. Pawala natin ito, walang laman.
Ba't inipit mo? Wala natin, maliliit.
Isa naman.
Hindi humuli yung dalawang screen namin na to. Ayun. Flower horn, pawala mo na rin.
Maliliit.
Pawala mo na rin.
Pakawalan na rin natin.
Ang nahuli, bokya.
Maliliit eh.
Ayan.
Ay, kama mga idol, kami pa uwi na.
Ayan. Mga idol, kami pauwi na. Update na lang namin kayo pag nandito na kami para mamimili tayo ng pangbenta at saka pamimigay natin.
Bye.
Yeah. Tara mga idol, nakauwi na kami.
Ano eh.
Ito ang aming huli. Halika na, uy!
Dali. Ito po yung hinuli namin, pipiliin namin yung malalaki ngayon.
Yan.
Tara. Piliin natin malalaki. Tsaka pambenta.
Doon ka tayo sa kabila.
What? Ano ba naman si Muningning?
Ah, dyan. Bus. Piliin mo yung mga Tagalog.
Si Muningning. Ay, pamatay na
Ito muna na eh. Piliin ni mama yung mga malalaki. Ito na mga idol, pinipili na po namin yung aming mga nahuli.
Muning, tabi!
Ayan o. Mga good size naman po yan. Napakalalaki ng mga tilapia. Ayan. Ayan o, lapad o.
Malaking arroyo.
Yung hito, yung hito. Ayan mga idol, laki ng hito. Nahuli rin sa screen yan mga idol. Oh. Okay na dyan. Yan na dyan.
Ay, kaya na.
Ah, boy. Ayan mga idol, tinitimbang na po yung aming tilapia.
Tilapia.
Napakaganda mga lods. Eh. Ay, nawakan mo na na yun. Ito mga idol, pamimigay namin yan. Ayan. Mga tilapia na yan.
Lalapad.
Ayan, lalapad ng gurami. Oh. Yung pusa nga, bigyan mo yung si Muning.
Ha?
Si Muning nga, bigyan mo na sa rally ko. Okay, pandaing yan. Dadaingin ko yan.
Sino ba? Ito?
Ere, ere, sige, ayan. Tatago. Mga idol, nililinis ko na yung aming pangulam. Huli ko na, linis ko pa. <laughs> Ayan o. Mga good size sa tilapia. Pangsigang naman ulit. Hindi, ano ko yan. Ilalive ko yan sa YouTube pagka naglilinis ako. Dadaingin ko lahat yan. Pero mga idol, nalinis ko na yung aming pangulam. Kuko ko. Kaya mga idol, ako po yung kapaalam na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel, Ka Engay Vlogs. Pakisuportahan na rin po mga idol ang aking FB page, Kabangis Vlog Official. Kaya mga idol, paalam po sa inyo lahat.